Hindi, ngayong December, lalabas na. Oo. Kasi nag- pinagsama-sama na lahat nung yung vlog natin nung September, October, November, mahigit kulang two hundred.
Pero mahigit wala.
Ay, ano ba, ano mo sa, ano, pas, eh, paano gagawin? Eh, ganun nga. Tsaka ba't ba nakatapa ka? Nasa Starbucks ka, nakatapa ka.
Ayan na.
Diyos ko, baka ika'y nilalamig.
Ako, sanay ako sa aircon.
Hindi ka ba nilalamig dito?
Yan nga gusto ko, sabi ko kay Sam.
Oo. Eh, ba't di tayo mag-Baguio na lang?
Oh, nako.
Dami pupuntahan, tangina, may Taiwan, may
Ha?
Kararating mo lang sa Boracay.
Thailand, may Dubai, may America, may Boracay.
May Boracay, Nandiyan ka pa sa... Ngayon Baguio.
Eh, hindi. Gusto raw niya kasi mag-Baguio. Oh. Ito, oh, isang Baguio tayo. Ayan, oh, ayan, oh. Baguio, ano, Chang? Oh, hindi, sa birthday ko.
Picture naman tayo dito.
Gusto mo, birthday ko.
Oh, daming alam.
twelve. twelve, ano tayo? twelve, thirteen, fourteen.
Dami niyong alam.
Oo.
Oo.
Oo, gusto niyo, Baguio tayo.
January, ano?
twelve. Kamusta naman po? Baka sumakit. Kakulay niyo pa po iniinom na kakulay.
Yes!
Oh, di ba?
O, ano na?
Naka-makeup po ba kayo?
Opo naman. Hindi naman pwede. Sabi nga nito si Kalode. Anong Kalode? <laughs> Isang load.
<laughs>
Nagigising lang, may matching kilay-kilay pa.
Ah.
Kilay. Hoy, magkano bibigyan mo sa akin ko?
Sabihin mga nasa twenty. Okay na ba yung twenty?
Puta, pag hindi mo ginawa, hindi mo na, hindi mo na makausap.
twenty, twenty pesos.
Ay, smile muna.
Ganun. Masyado po yung vlog natin talaga. Nag-trending talaga.
Ayun naman, alam ko yan. Tsaka ikaw, pinagtsatsagaan kita. Nilalagay ko yung ano, pati sila nanonood. Oy, si J P yan ah, sasabihin ni Nora. Oo, si J P.
Nako, nako.
Pati pagluluto. Wala, mamatay na.
Tayo.
Oo nga, pag pinapanood ko, nakamit.
Ba't ba nauwi ka ngayon ng Bulacan, Neneng B?
Eh, di ba po
Kailan ba ng forty days?
Ay,
Bukas pa.
Ay, bukas!
sus Maria Joseph! Hindi ba kahapon? Ano di ka?
Bukas na. <laughs> Nako po, Diyos ko, bukas ba?
Matapos
Ano handa bukas? Ano may luluto mo?
Kaldereta po.
parang Crispy pata.
Kaldereta lang. Ano pa?
Arroz caldo.
Arroz caldo, ano pa? May puto po ba?
At saka,
Tsaka dinuguan.
Bakit po ba nag... Bakit ano po, bakit po naghahanda pagka forty days?
may ano pa. Siyempre, aakyat na yung kanyang jowa.
Kaluluwa. Ah.
With matching, hindi na daw siya medyo, medyo mag...
Iiyak. Malungkot. Parang di malungkot, parang gwardiya civil. Diyos ko, ang tanong mo, kailan siya matututong mag-isa?
Pero tinanong ko siya.
Oh.
Sabi ko, Chang, mag-asawa ka na ba? Ay, hindi na.
Kuya!
Kuya, pa-picture naman dyan.
Okay. Neneng B, salamat. Thank you for my vlog. Ayan.
Thank you.